Mga nagsasabing bading daw ako, bakla. Or pinakasalan ko lang si Sarina kasi uh, mayaman siya, may kaya siya. Um, nothing against that iba-ibang sex. I respect and love all sexes. I respect all human beings. Basta wala silang ginagawa masama sa akin. Tsaka mali kayo, <laughs> hindi siguro ako yun. Iba yung tinutukoy nyo. Uh, I love my wife, Sarina. Yeah. And uh, mabait siyang tao, maganda siya. Ayun. Uh, successful din siya. And di lang ako nagbabrag, pero I mean, may kaya din naman parents ko, may kaya din family ko. Hindi na kami nagmamalaki ng ganyan. Nung araw pa nga, gusto ko na mag-produce ng mga shows. Hindi lang ako pinayagan. Ibang tao yung pinayagan. Gusto kong produce ng mga pelikula ng mga dati kong kasama, katrabaho. Kaya kita nyo na ako nagpo-produce ng mga allowed yung mga kanta ko. Ayun lang. So, let's always uh, live with humility, maging mabait tayong tao, stay humble. And sa mga bashers, thank you. Uh, pinapasikat niyo ako. Na-appreciate ko kayo. Mahal na mahal ko kayo actually. And sa lahat ng fans, we appreciate you kami ni Wifey. Tama kayo, mali. I'm Doctor Dua Works.